Good morning, guys. Ngayon magluto tayo ng sausage. So, ang ginagawa namin, pinapakuluan muna namin. Tapos mamaya pagka naluto na siya, lagyan natin siya ng ano, pag natuyuan na siya ng tubig, lagyan natin ng mantika. Parang ano lang to, longganisa. Hintayin natin maubos yung tubig niya, tapos lagyan natin ng mantika. Ang ginawa ko, binutas ko siya para lumabas yung tubig niya sa loob ng katawan. Lagyan natin ng konting mantika ngayon, guys, para maluto yung ano natin, sausage. Yan na yun, oh. Balik pa rin natin itong sausage, guys. Malapit na maluto ito. Tuloyan lang, guys, na pakuluan lang natin. Kung maubos yung tubig, lagyan natin ng konting mantika. Luto na itong sausage natin, guys. Ito, guys, sabayan niyo kami sa pagkain namin. Sarado na natin.